Turkestan Islamic Party o T I P, mga Muslim Uyghurs na taga-rehiyon ng Xinjiang sa bandang kaliwa ng China. Isa sa mga grupong kumalaban sa rehimen ng Syria sa loob ng maraming taon. Mga tinaguriang Lion of Ground Operation dahil mabagsik pagdating sa infiltration. Sila ang pumapasok sa kampo ng kalaban bago ito atakihin. Walang takot at hindi umuurong. Walang sinasanto kahit sino. Kamakailan lang naglabas ito ng isang matinding pahayag. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na nagbanta ang Turkestan Islamic Party ng isa pang madugong giyera, isang jihad o holy war, pero hindi laban sa Syria, ngunit laban sa mga komunista. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Ang pagbagsak ng rehimeng Al-Assad sa Syria kamakailan lang ay nagbago sa kapalaran ng maraming taga-Middle East. Nagdiwang ang rehiyon sa pagtaob ng pamunuan at pagtakbo ng presidente nito sa Russia. Kalayaan ang sinisigaw ng mga Syrians na naging biktima ng kamay na bakal. Naging dahilan din ito upang itaguyod ng mga rebelde ang maayos na reputasyon para sa mga Syrians na ilang dekada nang humihingi ng katarungan. Bukod dyan, ang pagkapanalo ng oposisyon ay lalo pang nagpalakas sa loob ng mga grupo. Grupo katulad ng Turkestan Islamic Party. Dahil sa kasama sila na nakipaglaban sa rehimeng suportado ng mga bansang Russia at Iran, siguradong magtitibay ng lubusan ang kanilang layunin. Ang T I P ay grupo ng mga tinawag na Uyghurs, mga taga-autonomous region ng Xinjiang. Ito yung malaking rehiyon sa kaliwa ng China, napapalibutan ng Russia, India, Kazakhstan, Afghanistan at iba pa.
Itinuring itong probinsya ng China noong mga taong nineteen fifty-five. Pero hindi purong Intsik ang mga Uyghurs. Sila ay mga katutubo mula sa lahi ng sinaunang North Eurasian. Sila ay mga mukhang American Indian o yung mga Apache Chief na mapapanood sa pelikulang Cowboy sa Amerika. Mga lahing dati nang tumitira sa mga mayeyelong lugar sa mundo katulad ng Siberia. Hindi sila mukhang Intsik, mas mukhang mga Mongols. At ang hindi alam ng marami ay, ang mga Uyghurs ay mga Muslim. Tinawag na Autonomous Region ng Xinjiang dahil noong una, bagamat sakop ng China ay may sariling pamunuan. Pamunuang gustong humiwalay sa mga komunista, tinatawag na mga separatista. Dati nang humihingi ng kalayaan ng mga Uyghurs, pero siyempre hindi ito gusto ng Chinese Communist Party. Marahil ito ang dahilan kung bakit pinalilipat ng C C P ang maraming pro-communist na Intsik sa rehiyon, mga Chinese Han. Ito yung mga purong lahi ng Intsik na tapat kay Xi Jinping at sa partido. Mula noon, ang dalawang lahi ay palaging nagkakaengkwentro. Binalita noong taong two thousand nine sa France twenty-four ang matagal ng dibisyon sa pagitan ng mga Uyghurs at ng mga Han na nagdulot ng malaking gulo sa rehiyon. Nagsimulang magpadala ng militar ang pamunuan sa probinsya, pero imbis na mamagitan, ang mga Muslim ang kanilang pinuntirya. Tinawag nila mga extremists ang mga Uyghurs at sinimulang ikulong yung iba. Hindi naaayon sa layunin ng C C P ang kagustuhan ng mga Muslim na ihiwalay ang rehiyon sa Xinjiang sa bansa. Ang gulo doon ay hindi na matapos-tapos. Sa Human Rights Watch, sinabi ng Chinese Religious Affairs noong taong two thousand seventeen na upang masolusyonan ang nagaganap sa Xinjiang, putulin daw ang lahi at ugat ng mga Uyghurs. Sa Facebook page ni Aziz Isa Elkun, isang Uyghur, pinahayag nito ang mga masaklap na kapalaran ng mga Uyghur Muslims sa kamay ng mga komunista. At ang balak ay ubusin ang kanilang lahi.
Meanwhile, a new report from the Joint Cybersecurity Advisory is warning that China's state-sponsored hacking group called Volt Typhoon. Join me right now to talk more.
Walang nakaalam kung ano ang itutugon ng mga komunista sa mga Muslim ng Xinjiang. Siguro panakot lamang ng mga Intsik ang pag-ubos sa lahi ng mga Uyghurs. Labing dalawang milyong katao ang nakatira sa rehiyon. Halos kasing dami ng mga nasa Central Luzon at karamihan ay puro mga Uyghurs. Siyempre, imposibleng maubos ang buong lahi nito. Hanggang binalita ng Al Jazeera noong taong two thousand eighteen na isang milyong mga Uyghurs ang hinuli sa China at dinala sa liblib na kampo.
Itinuring ang mga ito na enemy of the state. Siyempre, ano sa tingin mo? Aako ba ang mga Intsik na meron silang ginagawang masama? Siyempre hindi. Ayon sa New York Times, sinabi ng China na wala raw nangyayaring ganun. Binalita din ito sa Reuters na itinanggi ng China na mayroong mga kampo kung saan nila dinadala ang mga Uyghurs. Ah, wala naman pala. Siyempre, marami ang naniwala sa sinabi ng China. At kailan ba nagsisinungaling ang mga Intsik? Siguradong nagdiwang ang mga komunista dahil nakalusot na naman sila. Marahil ganun din ang mga tagahimod ng China sa Pilipinas. Sigurado nagsaya dahil nakalusot. Hanggang dumating ang buwan ng Setyembre taong two thousand nineteen, isang matinding balita ang lumabas na gumising sa mundo ng human rights. Sa The Guardian, nakuha na ng drone video ang daan-daang mga nakaposas, nakapiring ang mga mata at kinalbo ng mga Uyghurs na ikukulong sa Xinjiang. Pero hindi lamang upang ikulong, dahil ang sabi ng A P News na pinipigil ng mga komunista ang pag-aanak ng mga Uyghurs gamit ang I U D, pinalalaglag ang mga sanggol at pinipwersang magpa-sterilize. Ayon sa maraming ulat, may mga babaeng Uyghurs na nagsalita na pinipwersa silang gumamit ng birth control. Sinabi rin na daang libo ang pinipilit na ipalaglag ang kanilang hindi pa ipinapanganak na sanggol. Lumalabas na bine-brainwash at ini-indoctrinate ng militar ang mga batang Muslim upang maging komunista. Pero tinawag itong re-education ng partido. Pinapalitan din ang kanilang mga pangalan para mawala ang kanilang pagka-Uyghur. Hindi lang yan. Sinabi pa nga sa B B C na pinapalitan din ng mga komunista yung mga pangalan ng bayan sa Xinjiang upang mabura ang kultura ng mga Uyghur sa rehiyon. Pero mukhang nakalimutan ng mga Intsik na ang kanilang tinatalo ay lahi ng mga mandirigma. Ilang araw pa lang ang nakalilipas mula sa pagbagsak ng rehimen sa Syria, ikalabing tatlo ng Disyembre, sa The Telegraph sinabi na sumumpa ang mga mandirigmang Uyghur sa Syria na isusunod nila ang China. Sinabi sa ulat na ang kanilang pangunahing misyon ngayon ay palayain ang mga Muslim sa East Turkestan mula sa pang-ookupa ng mga Intsik. Sinabi ng mga militante na ipagpapatuloy nila ang laban sa Urumqi, Aksu at Kashgar, mga bayan sa probinsya ng Xinjiang. Tapos, sa Long War Journal, inulat na magsasagawa ng jihad o Holy War ang Turkestan Islamic Party laban sa China. Walang duda, hindi nila patatawarin ang mga komunista sa pagmamaltrato sa mga katutubo ng rehiyon. Eto na, kumbaga para sa mga Chinese, it's showtime. Anong aral ang mapupulot dito?
Nagsalita ang maraming pamilyang Uyghurs sa The New Arab na nais talaga ng mga Intsik na mawala ang lahi nila. Napag-alaman din na may ilang daang mga sekretong kampo sa rehiyon na ginagamit upang i-re-educate ang libo-libong mga Muslim. Pero nagbago ang ihip ng hangin dahil mukhang ang mga Uyghurs naman ang bubuelta laban sa kapangyarihan ng China, mga jihadista laban sa mga komunista. Banta na dapat lang paghandaan ng C C P, hindi ba't ang sabi sa taong walang takot, walang mataas na bakod. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.